Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. At nandito kami ngayon syempre sa Wabamun. Kasama ko ang aking uh, panganay na prinsesa at saka si Sean. <laughs> Nahihiya mga kainags, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So nandito kami ngayon sa Wabamun, Wabamun Lake kasi nagplano kami na mamangka, magkayak, magbanding na rin mga kainags, ano. At nakakita kami ng pwesto. Napakaganda ng araw ngayon. Ako talaga naman. Sikat na sikat si Haring Araw at saka walang alon ang ano, walang alon yung lake na pupuntahan natin mamaya. At saka yung place natin mga kainags, so napakaganda, no? Green na green na. So dito kami, nakakita kami ng table dito, dito kami pupwesto. At para ano, hindi kami mahirapan na dalhin yung mga gamit namin mula sa sasakyan papunta rito. Yan, tapos mamaya bibitbitin namin yung kayak namin papunta doon mga kainags, ano. Yan, pero maganda ngayon kasi wala pang masyadong ano, wala pang masyadong uh, mga nag nagpumupunta rito mga kainags, ano. Hindi pa ganun kadami ang tao, or siguro baka mamaya marami na kasi anong oras pa lang ngayon? Alas onse kinse. <laughs> Baka mamayang hapon marami ng marami ng mga tao na nandito. Ganda ni Haring Araw, no? Sikat na sikat, no? Yan, Wabamun Lake. So doon tayo mamangka mamaya, tamang-tama, no? Nakikita ko yung alon, maganda yung wave, pwede tayong mamangka. Uh, may dala akong ano rito, may dala kaming uh, inflatable boat tsaka yung kayak natin. So maghahanda muna kami, maghahakot muna kami. Ano? Susi? O sige, tara.
Dito ka muna.
O dito muna ako. O sige, babantayan ko tong pwesto natin. O ayusin nyo ha. Yan. Dito tayo. Dito tayo pupwesto ngayon. Ayos. Sige, hintayin ko na rito. Bantayan ko na rito. Yan, bantayan natin yung pwesto natin dito at baka may makakuha pa, sayang naman. Yun, tsaka meron ding ano rito mga kainags, barbecue kung gusto natin mag-barbecue, magdadala lang tayo ng uling. Park? O sige, pwede. Lipat nyo na lang dyan. Pwede ba mag-park? Yan, so ililipat nila yung, yung sasakyan natin dyan mga kainags, ano, dyan. Para mas malapit dito sa anuhan natin. Ka, uh, kung saan man tayo nakapwesto. Yan, tsaka tamang-tama may lilim dito mga kainags, ano. Hindi pa naman ganun kalilim kasi yung mga dahon, hindi pa ganun hitik-hitik na hitik, hindi pa. Mangilan-ngilan pa lang. Kumbaga parang ulo ko pa rin napapanot, panot pa rin. <laughs> Amihira naman. Ayan, oh, wala pa, kulang sa kulang sa dahon. <laughs> Mabuti pa yung puno, tinutubuan ng dahon pagka summer. <laughs> Yung ulo ni Inags talagang wala na, paubos yun. <laughs> Sa halip na madagdagan, <laughs> sa gilid, nauubos na rin, pambihira naman. <laughs> Wow, ganda ng araw natin ngayon mga kainags. Anong araw nga pala ng Sabado ngayon? June one mga kainags. June one, twenty twenty-four. Naku po, Panginoon. Tapos na. Kalahati na ng taon ngayon ng twenty twenty-four. No, grabe. Ang bilis ng panahon. Yan. Ito mga kainags, itong Wabamun na to. Malawak din to eh. Malawak yan ano. Actually to, hindi ko pa nga napupuntahan to yung pinakadulo niya. Pero mamaya pupuntahan natin yan. Yan, so meron na rin tayong mga nakikita mga nagfi-fishing doon. You know, yung magdadala mga pangkawil.
Yan, hindi pa kasi ako nakakapag ano rito eh. Hindi pa kasi ako nakakapag uh, renew ng ano no, ng lisensya ko sa fishing. Pero pag magfi-fishing na talaga tayo, doon na lang ako magre-renew para isang taon, 'di ba? Kasi kung magre-renew ako ng February or uh, March or April, ma-expired yan April. Eh April kasi ang April ano pa eh, yung snow dito eh hindi pa natutunaw. O, 'di ba? Yan, so yan na sila. Yan, yung panganay ko na gano, yung panganay ko yung nagmaniobra nung ano nung truck para i-parking diyan, no. Yan, nakakatuwa naman ano. Ah, yung anak natin eh marunong na magano, marunong na magmaneho. Samantalang tayo dati eh, <laughs> nagkaedad na tayo nung natuto tayo magtrabaho dito. Ay, mag, natuto na tayo mag mag-drive. Dito na, dito na ako sa Canada natuto mag-drive. <laughs> Nako, marami pa mga dumarating mga kainags. Ano, dito sa likuran natin, may mga nagluluto na rin. Yan. Ano, talagang very calm. Calm, kalmang-kalma ang panahon ngayon, no? Kalmang-kalma. So yung nandoon naman, marami mga naglalaro. Mamayang hapon yan mga kainags. So, mamayang hapon, marami na maglalaro rito, volleyball. Yan, medyo hindi pa ganun kainit ang panahon ngayon. Yan, so may gamit na dito, hindi na ma makukuha ng iba yan. Tara, tulungan lang natin tong si panganay na prinsesa. Ano, tulungan kita. Ano yan? Ano yung susi? Galing mo na mag-park, ano ah. Yan. So tara, tulungan ko, tulungan ko muna sila doon mga kainags, ano. At nako, sigurado very exciting tong araw na to mga kainags. Very exciting. Mga emergency, ano, tire inflator. Tapos tong ating, uh, ayan, oh, pantanggal ng gulong, mga battery, battery, kompleto tayo. Lahat yan. Diyan lang muna yan. Yan. So yung panganay na prinsesa natin, eh paparating at may kukunin. Ito yung inflatable natin, oh, yun, oh, sa, du sa dulo. Ano? Upuan? May upuan na tayo dun ah. Ha? Ah. Ano, let's go. Tara, lako muna. May kukunin ka pa dyan? Wala na. O, sige. O, tara. Meron ding ano rito mga kainags, ano, merong mga boat rentals din dito. Ayan, oh, naalala ko pa. Ayan, oh, hindi ko lang alam kung magkano yung renta ng mga bangka rito. Kaya mas maganda talaga pagka meron kang sariling kayak. Anytime wala ka nang babayaran per ora. Ayan, ayan ang mga, ayan pala mas mas malaki oh. Mga mas malaking bangka. Ay, mas malaki mga, yung kulay green, merong maliit, merong mas malaki nandoon. Ayan, tapos ito yung pag meron kang ano, meron kang sariling speedboat, dito mo yata i-ano yun eh, no? Dala mo yung truck mo, dito mo ilalagay oh. Speedboat daungan. Yan, dyan yun. Tapos yung mga nagbabalibol dati, may mga nagbabalibol dyan mga kainags, dyan banda oh, dyan. Dyan kami nagbabalibol dati. Tapos merong ano yan, yung kung gaano lang kalalim na pwede mong puntahan. Kung napapansin nyo, may mga ano doon, no? Punta tayo doon sa dulo. Yan, para hindi masyadong pumunta sa malalim yung mga bata, siguro. Merong siyang ano, tara, punta tayo dito.
Nakaka-relax, no? Grabe. Nakaka-relax talaga, sobrang nakaka-relax. At saka ano mga kainags, ano, ngayong, ay sarado, sarado. Baka siguro ano na to eh, tabingin na eh. Dito ako nagpa-picture dati kung naalala nyo. Di, alam ko dito ako nagpa-picture nun eh. Dito banda, dito ako nagpa-picture nun. Wait, uh, year twenty thirteen. twenty thirteen yon. Yan, tapos yung mga naliligo, medyo malamig pa. Tapos ano mga kainags, ano, ah, <laughs> kasi dati May pa lang, May, buwan ng May, sobrang init na yan, May. Kaya nga minsan eh nadideclare yung fire ban kasi nga sobrang init, hindi nag-uulan. Ngayon June na ngayon, June one na, pero ma- ano, malamig pa rin. Malamig pa rin. Hindi ko pa rin talaga nararamdaman yung heat, yung init talaga. Hindi pa rin, pero punta tayo dito. Ayan, tingnan natin dito. Ah, mag, dito, dito pala sila nagfi-fishing mga kainags, ano. Nagfi-fishing sila rito tapos merong ano doon, no, yung parang motor. Yan. Kasi dito yata yung mga magdadaong ka ng babangka, ganyan. Ay, yung mga nagfi-fishing nandoon. Tingnan nga natin dito. Ay, linaw ng tubig dito. Oh. Nako, napakasarap mag ano. Napakasarap magkayak dito mga kainags. Maano yung ano, maano yung alon, eh, mali, ma, malumanay, no. Ayan na, oh, mga nagfi-fishing doon. Yan dito, tapos yun na, pa paarya na sila, oh. Ganda, no? Nakakatuwa. Tara, enjoy. Enjoy the summer. Umpisa natin mag-enjoy ng summer. Ayan, nakakatuwa lang. Uh, ikutin natin mamaya yan. <laughs> What a beautiful day. Yan, kada day off natin, uh, sulitin natin. Sulitin, sulitin dahil minsan lang ang summer. Ganda, no? Para tayo nasa beach nito. <laughs> Kaya namin nakakamiss talaga yung ano, nasa Pilipinas tayo eh, no? Talagang pupunta lang tayo sa mga beaches eh, no? Tapos uh, basta nakakamiss lang. Kasi itong mga ganitong senaryo, ngayon lang natin nakikita to pag summer dito sa Canada. Pero pagka ano na, November, December, January, February, March, April, nako po Panginoon. Talaga naman <laughs> frozen yan, frozen lake, hindi tayo makakakita ng ganyan. Ano ba lulutuin natin ngayon? Baso, may, meron silang dala mga kainags ito. Meron silang dalang hot dogs. At saka, ah, dito, dito.
Nasa utensil.
Ayan, yung mga utensils natin. Ito, may dala pa silang, nako po Panginoon, napakasarap. So nagdala tayo ng lutuan. Yan.
Sakto tatlo.
Ha? <laughs> Oh, tatlo talaga dinala ko. <laughs> Yan, huwag kayo, huwag yung babaliin niya. Pag nabali yan, wala na. Yan. <laughs> Kinakalog ba to? Hindi na, no? Huwag natin kalugin. Lagyan natin ganyan. Lagay natin dito.
Ayos. Ayos. Alright. Ayan na. Ano ba lutuin natin?
Kahit ano.
Ano? Sabihin nyo, para ano? Para maluto na natin, no?
Ito mo lahat.
Luto ko lahat. Lutuin muna natin to, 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 to. Kaya umpisa na natin magluto. Yung dalawa, nandoon, nagmamasyal. Ah, luto muna tayo, tama-tama. Tapos pagkatapos natin kumain, saka na tayo magkayak. Yun. Ayos. Sarap nito. Hmm. Pang barbecue sana, wala kaming dalang barbecue eh. Ah, pang pangluto ng barbecue eh. Yan na, maluluto rin naman yan eh. Tsaka ang purpose naman talaga natin dito, magkayak lang. Yan, sila lang yung nag, ano, nag, uh, suggest na magluto-luto. Para talagang picnic na picnic ang dating. Yun. Lumu, ano na, umusok-usok na. Ah. Sarap nitong ano na to. Hindi ko alam kung anong, anong klase. Siguro parang ano to, no? Parang yung kebab. Kebab style. Yan. Yun. Dito ako pumwesto kasi mahangin dito eh. Pag ano yung hangin, kaya <laughs> dito tayo para maharangan natin yung hangin. Yan. So ito na yung niluluto natin, no? Ayan, ayos, no? Bango na, bango. Ayan. Ano, ready ka na ba? Ready na ba kayo magkayak? Paano? Marunong ka ba siya mag ano, mag ganon? Hindi ka marunong? Patuturuan ko kayo. First time niyo? Patuturuan ko kayo kung paano.
Ay, ako alam ko yan. Tapos pa ganito.
Ganon, dalawa, dalawang kamay pag ganon, no? Tsaka nakatalikod, mas maganda.
Ah, pa gano'n.
Uh, para ano. Pwede rin namang, ha?
Apat po yun.
Ang alin?
Dalawa, dalawa po sa kanya, dalawa po sa akin.
Hindi, dalawa lang yun. Dalawang ano lang.
Pinatalikod lang nila.
Oh, ganun lang, oh, ganun ganon, no? Palitan kayo kung gusto niyo. Oh, ganun. <laughs> Pampalaki na nga, pampaganda ng braso yun. <laughs> First time pala, first time pala ng dalawa na to na <laughs> magkayak mga kainags, ano? Nako, meron tayong bisita. Ayan na. Ayun pa, oh. Mga bisita natin, oh. Ayan, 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 ayan. Nag-aabang. Ayan, check na natin, oh. Yun. Bango. Ote. Ah. Dito na.
Hmm.
Ayos. Ayan. Yan. Paki-ano na lang, please. Thank you. Yun. Luto tayo ng panibago. Ay, kain na. Ay, naku, baka maglag. <laughs> O, kumain na kayo dyan para ano, habang mainit pa. Kain lang kayo dyan. Akong bahala rito magluluto at kumain na ako ng saging kanina. Yan. Tapos para meron silang lakas sa pagsasagwan. <laughs> Kailangan nyo yan magsagwan, ha. Yan. So tara, lutuin pa natin yung natitira rito.
Sigurado ay mag-i-enjoy itong dalawa na to mamaya. Mm, okay. Ah. Ano to lang, uh, oil to, hindi vitamins. Nilagyan, lagayan lang ng ano, ng mantika. Lagay mo yan, sige. Initin niyo yung toge. Yan, luto ulit tayo. Mm-hmm. Mm. Ayos. Ah. Yan. Yon. Alright. Enjoy! First picnic of the year. Oops, sumasayaw ah. Kain muna tayo. Ayan oh. Yung ating uh, turon. Ito ah, toge pala, toge. Tapos yung niluto natin kanina. Ala, ano, ala style kebab. Kaya maraming maraming salamat sa mga kasama natin. At bumili sila ng makakain natin. Thank you. Yo. Hmm. Sarap ah. Toge. At malamig na kanin. <laughs> Hmm. Sa ngayon, kapag nagluto ka rito, luto, ano, kainin mo kaagad kasi pag di mo kinain, lalamig. Kaya banatan mo kaagad, tulad yan, no? Mm. Naku po, nakapakasarap. Mm. Yun mga kainags, ano, naku, nabusog kami sa pagkain ng ating uh, panganay na prinsesa. Yan, ang gagawin naman namin ngayon, ang gagawin naman namin ngayon ay pupunta na tayo ngayon sa sa kayak. Ay, sa kayak, doon sa lake. <laughs> Magano na tayo, mag magbabangka na tayo mga kainags, ano. Natapos na tayo sa pagkain ako. Yan, punta na tayo. Medyo dumadami-dami na ang mga tao ngayon. Tara, tara, tara. Let's go. Yan, so dinadala na namin yung bangka namin para makapag-start na kaming mamangka. So inuuna muna namin dalhin tong kayak. Tapos babalikan natin yung ating inflatable boat. Doon sa inflatable boat natin yung dalawa. Dito tayo. Yan. Yan yung kayak natin. Hanap tayo ng spot.
Dito, pwede ka pa pwede ka mag
Ha? Ah, dito. Oh, pag may speedboat ka or ano, dyan. Yan, so ito yung gagamitin nila mga kainags, ano. Pabub, ano yan to? Tagal ko na hindi nagamit to. Siguro mga one year or two years ko na hindi nagamit to. Mula nung dumating sa atin tong kayak na to. Pero ngayon magagamit na natin yan kasi papagamit natin sa kanila. Ito yung ating life jacket. Naku, umiinit ang panahon ah. Ah, ramdam ko na yung, ano yun, ramdam ko na yung init ang panahon.
Ako na po to.
Okay na, nalako na. Okay. Ah. Ito lang yung nakakapagod dito eh. Bobomba ka. Pero enjoy naman pagka nasa laot ka na.
Ikaw naman.
Ayoko. Ang pangman.
<laughs> Okay, tapak, tapak ulit. Warm up na rin to pag nagano ka, yung nagsagwan, warm up na rin sa braso. Oh, tapos uh, doon naman sa kabila. Sean, ikaw naman, Sean.
Ayan na.
Yung isa. Ah. Oh. Pagod ako, grabe. Yun lang mga kainags, ano. Ayan, oh. May butas na.
Mag-rent kaya tayo.
Yan, so may butas na, no.
Mag-rent na lang kami.
Ah, kasi dalawang taon natin hindi na gamit, oh. Nilagay natin sa garage natin. Siguro nginatngat ng daga. Wala, sayang na sira to. Hindi natin magagamit, buti napansin kagad nila. Ah, pwede naman mag-rent dito eh. Gusto niya mag-rent. O mag-rent na lang daw sila. Tayo na lang muna mag-isang mag ano, magkakayak. <laughs> Nakakaya doon sa dalawa natin kasama. <laughs> Ang yabang-yabang ko pa naman kagabi. Sabi ko, tara, meron akong ano, inflatable boat. Pwede kayong dalawa doon. Tapos butas pala mga kainags, ano. Nilagay ko kasi sa ano yun eh, sa, sa shed. Eh, may mga daga sa shed. Sa labas. Yun, butas. Yan, anuhin muna natin to. Ah, yan. Sarap magkayak ngayon mga kainags, ano, kasi ano, magandang panahon. Wow, tsaka yung ano, mapayapa yung alon. Yan. Bali ano, hindi na raw muna susubukan nung ano, nung kasama natin itong kayak. Kasi nga first time nila, natatakot sila. Siyempre mag-isa lang sila rito pagka ginamit nila. Hindi katulad ng inflatable sana natin, dalawa sila ron. Mas malakas yung confidence nila, kaya kaya lang kasi itong kayak iba to eh. Medyo siyempre kayak solo, medyo pag first time ka lang at nakaramdam ka ng konting uga-uga, baka mataranta ka. Eh baka lalong tumaob mga kainags, ano. Kaya sabi nila sa susunod na lang daw yung pangdalawahan na pwedeng maarkila. Yun, pwede yun. Let's go. Ah. Ah. Ah, sarap talaga maging pasahero mga kainags, ano? Kaysa yung nagda-drive. <laughs> Pa-easy-easy lang. Patingin-tingin lang. Yan. Buti meron tayong nakuhang driver. <laughs> Damo na tayo sa Starbucks mga kainags, ano, pampatanggal ng antok. Na-relax ako masyado. Salamat, maraming salamat tayo sa panlibre ah. Hmm. Ah, order tayo ng caramel macchiato. Large. Ay, hindi. Ano ba ang pronounce nun? Mac macchiato? Di ba macchiato?
Hi there.
Hi there. What can I get for you?
Um, can you please get a venti caramel macchiato?
A venti caramel macchiato.
Caramel macchiato. Kala ko pa naman, lilibre niyo ako.
That should be everything.
All good. Uh, caramel ribbon pecan, strawberry coconut, and caramel.
<laughs> Yan. Bawi tayo sa kanila mga kainags, ano.
Thank you, thank you.
Hindi sila nakasakay sa bangka. Eh, kasi hindi hindi kumpleto yung araw natin pag walang Starbucks eh. Ay, walang walang coffee pala. Hmm. Starbucks siya mga kainags, ayan oh. Oh.
<laughs> Pinakita talaga eh, no? Yun, oo. Papapicture pa ako nito mamaya. Parang sila ate dati, di ba ate dati?
Mhm.
<laughs> Naghati pa sa ano eh, nagagawan pa sa sa cup eh. Tsaka yung bunsong prinsesa natin eh. <laughs> Ah, nandito na tayo sa bahay at meron lang tayong mga ililipat na mga gamit ng ating panganay na prinsesa doon sa sasakyan niya. Oh, sarap. Sarap talaga yung nakasakay ka lang mga kainags, ano? Aray, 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 aray. Kaysa doon sa nagda-drive. <laughs> Ah, yan, ililipat lang natin yung mga dinala nila, mga lamesa, mga upuan.
Yan, iwan mo na yan dyan.
Ha?
Iwan mo na. Sa likod ko na ilalagyan. Sa akin yan eh.
Sa, sa likod?
Mm.
O sige, sa likod na lang daw to. Ah, Harley Davidson, oh. Yeah.
Muna ako nagbebenta sa ba?
Bigay mo na. Kaya so nandito sa bahay mga kainags.
Zaya.
Dito tayo, dito tayo. Paano, paano ba kainin nila yan? Paano ba nila kainin yan? Ah.
Ay, ito na. Oh, ito na, ito na, ito na, ito na.
Eh, pakasara. Ay, tabi, tabi, halika rito.
Sit down, sit down, sit down.
Sit down, sit down, sit down, sit down.
Zaya, Zaya.
Ah, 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 yan, yan, ah.
Ah, ah, ito na, ito na, ito na.
Ayan, ayan.
Sit, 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 sit.
Ah, ano? Ayan. Nako, gustong gusto.
Ah.
Gustong gusto.
Ito yung sa'yo, hoy.
Here.
Yung isa, yung isa. Nako, gustong gusto talaga. Naubos yung agad ni Saya, mabihira naman si Saya.
Si Zion yan eh, oh.
<laughs> Parang baby ah. Yung isa, yung isa.
Tingnan mo.
Nako.
Ah.
Ubos. Ano ba yan? Icing lang? Ha? Ano? Ano?
Mm, whip topping.
Ha? Ano? Nako, anak ko. Nako, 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 gustong gusto. <laughs> Pasalubong ha. Sandali ha. Diyan muna kayo, sandali. Halika. Huh, grabe, matindi na ang sikat ng araw ngayon mga kainags. Ano? Tapos sa amin, mga naririnig ako na kapitbahay natin. Nako, eh mamayang gabi daw, magbo-bonfire sila. Nako, mag-ano sila, mag <laughs> i-enjoy nila yung backyard nila. Uh, magbo-bonfire sila, magba-barbecue sila. Wow, kasi nga ganda na ng panahon ngayon mga kainags, ano? Ganda na ng araw natin, ganda na ng klima ngayon. Kaya pagka ganitong summer, karamihan sa atin dito, na mga, mga kababayan natin na nakatira dito sa Canada, nako mga kainags, ang tambayan talaga namin ay ang backyard. Kaya usually yung backyard namin dito, yun yung pinapaganda namin. Kasi nga katulad niyan sa hapon, katulad niyan naglagay tayo ng picnic uh, table dyan. Pwede tayong mag-coffee dyan mga kainags, ano? Pagka uh, gusto natin mag-coffee or pwede tayong kumain, yan mga, or basta pwede yan dyan, no?